Menor de edad pa lang nakapatay na. Yan ang dahilan kaya inaresto ang isang binatilyo sa Cavite. Habang sa Iloilo, ilang Chinese nahuli dahil sa kanilang malaswang operasyon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Sir, meron kang warrant of arrest galing ng Branch 4, Family Court, City of Imus, Cavite.
Hindi na nakapalag ang 22 anyos na si Mac Kelly Ilano matapos arestuhin ng Imus City PNP sa loob ng isang sementeryo. 5 taon na palang nagtatago itong si Ilano sa kasong murder. Kabilang din siya sa most wanted persons ng rehiyon.
May mga nakapagtimbre sa atin, sa ating kapulisan, na umuwi dyan. At pwede nga siya na kaya umuwi, eh, pupunta ng sementeryo at dadalaw sa kanyang mga kamag-anak. Talaga mailap siya, malayo siya dun sa grupo ng kanyang pamilya. Nandun lang siya sa tabi ng isang kalsada na madatnan ng...
17 anyos pa lang ang sospek noon nang makapatay ng isang estudyante taong 2018.
Nakapatay siya ng isang estudyante, 18 years old, nang dahil lang sa gulo sa gulong mga barkada, away kabataan, na di umano nung panahon na yon, binaril nitong suspect yung isang estudyante na kanya ikinamatay agad.
Sa lahat ng yan, ito na lang ang nasabi ng sospek.
No comment na ako, sir.
Wanted pa rin ang tatlo pa niyang kasabwat. Sa makapagbibigay impormasyon, agad lamang pong ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng mga pulis. Napatakip na lang ng mukha ang 17 Chinese nationals na ito. Sangkot umano sila sa operasyon ng cybersex sa isang subdivision sa Iloilo City. Kasama sa mga na-recover sa mga sospek ang ilang digital at electronic device.
Nakita din natin, ma'am, na may mga save video sila doon na porn and yun siguro ang ginagamit nila, ma'am.
Mga Pinoy at foreigner daw ang pawang biktima at parokyano rin ng cybersex operation ng mga Chinese. Ang tanong ngayon ng mga otoridad kung may kinalaman din sa POGO ang mga nahuli na nakakulong na ngayon sa custodial facility. Mobile journalist Francis Orcio, hatid ang mukha ng balita.